Magandang araw po sa inyong lahat at welcome muli dito sa aking channel. Narito tayo ngayon sa may tabing ilog, kasama ko yung dalawa kong alagang aso na si Kobid at si Krimmy. Yan po si Kobid, mabilis pong tumakbo na yan. At yung isa po yung kulay puti, yun po, si Krimmy po yun. At samahan niyo akong manood sa aking alaga na dalawang aso. Pero bago po yun, at kung bago ka lang napadpad dito sa aking channel, huwag mo nang kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa aking mga video ina-upload. So, halina't samahan niyo ko sa panonood sa aking mga alagang aso. Para sa mga dog lovers, ito at narito na ang video ito ay para sa inyo.
Krimmy, Kobid!
Krimi!
Krimi!
Doon na ako sa sasakyan.
Dito ka lang. Dito na.
Ha?
Dito ka na.
Ano?
Kunin mo ito, Kobid, ha. Ihagis ko to, Kobid. Pag hindi mo nakuha, wala akong tsinilas. Kobid! Ha? <laughs> Unahan ni Krimmy. Oh, ito, Kobid. Sa'yo, kunin mo to, ha. Ito po si Kobid, ang matalinong aso at ating ipakuha ang aking tsinilas. Kobid! Yan po si Kobid. Nako, hindi kinaya. <laughs> Ay. Okay, kuha. Hindi kaya.
Paano mo, Milo?
Dala ni Krimmy. Kunin mo to, Kobid, ha. Si Krimmy, dala-dala niya yung isa. O, ito naman sa'yo, Kobid. Eh. Ah, Kobid! Inagawan siya ni Krimmy. Ano, Krimmy?
Lapit ang pala.
Kunin mo itong tsinelas ko, ha. Oh, Krimmy! One, two. Kobid! So, isa pa uli. At susubukan natin kung kukunin pa ba ito uli ni Kobid ang aking tsinelas. Kobid! Kunin mo ito, ha. Yan po, at nakuha ni Kobid, inagawan ni Krimmy. Oh, kunin mo ito, Kobid, ha. Ihahagis ko rin.
Dito, dito.
Kobid, Krimmy.
Kalabaw, oh.
One, two, three.
Sila nung kanina.
So yan po at kuha nila ang aking tsinilas. Eh, nagawa na naman ni Krimmy.
Wala yung kalabaw ko. Ilong dito.
Dadalhin po niya yan dyan sa tabi. Yung aking tsinilas na yan. Krimmy! Oh, ito, ihagis ko. Kukunin mo to. So yan po at nihagis ko sa ilog ang aking tsinilas. Kukunin po ni Krimmy yan.
Ano, sa akin. Sa akin may bigay. Wala.
Dadalhin niya yan sa tabi.
Agawin niya ni Kuya. Hindi. Kobid!
Kunin mo to ha. Kobid. Oh, kunin mo to, Kobid. Kobid. So hanggang dito na lang guys at maraming maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita na lang po muli tayo sa susunod ko pang mga video. Marami pong salamat sa inyong lahat and God bless you. Yan po si Krimmy at si Kobid. So andito na kami ngayon sa tabi ng kalsada at kami uuwi na dahil napakasakit na ng init sa balat.
Nauwi na kagad, di pa nga nakakaligo.
So ito po ang ating Si ano, si Krimmy at si Kobid.
Hindi na ako sama.
Dito natin isasakay. Yan po yun.
Akyat. Akyat.